And lastly, pangatlo, share your heart. Ibahagi mo sa iba ang puso mo. Kapag nakatanggap ka ng pagmamahal ng Diyos, napatawad ka na sa iyong mga kasalanan, ikaw ay napabilang na sa kanyang mga anak, ay ano naman ang susunod? Kaibigan, hindi mo lang babantayan ang iyong puso, kung hindi ihahanda mo naman ang iyong puso para ibahagi mo ito sa iba. Ibabahagi mo ang pagmamahal ng Diyos na natanggap mo sa iba. Ang isang paraan para mariset natin ang ating puso ay balikan natin ang calling sa atin ng Diyos. Tandaan mo palagi yung Matthew 4:19. Sinabi ni Jesus sa kanila, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayo mga mangingisda ng mga tao. Now, tingnan mo kung paano ire-reset ang buhay natin ng talatang ito. May pagbabago itong gagawin sa atin. Head level change, heart level change, at hands level change. Ang sabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad ay sumunod kayo sa akin. Follow me. Ang ibig sabihin, mananatili ka sa presensya ng Panginoong Hesus. Sasama ka sa Kanya kahit saan. Susundan mo ang kanyang mga yapak. Kikilalanin mo siya. Aalamin mo ang kalooban niya. Ito ay head level change. Then sabi sa verse, gagawin ko kayo. Ang ibig sabihin, kung mananatili tayo sa presensya ng Panginoong Hesus, patuloy natin siyang kikilalanin at palalaguin ang ating relasyon sa Kanya, ay babaguhin niya ang ating puso. Ito ay heart level change. Magbabago ang iyong mga priority. Kung dati wala sa priority mo ang Diyos at ang pinupurso mo lang ay ang sariling kalayawan o plano o pangarap at hindi kasama ang Diyos sa iyong buhay, ay habang nakikilala mo naman ang Panginoong Hesus, ay binabago na niya ang iyong pinapahalagahan sa buhay. Kung anong mahalaga para sa Kanya, ayun din ang magiging mas mahalaga sa iyo. Then, tingnan natin kung anong mahalagang bagay para sa Panginoong Hesus. Sabi sa talata, ay gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao. Ang ibig sabihin ay ang puso ng Panginoong Hesus ay hanapin ang mga naliligaw. Hulihin sila at iligtas. Sabi sa Luke 19:10, ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naligaw. Kaibigan, ito ang puso ng Panginoong Hesus. Dito tayo titingin araw-araw sa puso niya. Ito ang ating North Star. Lord, ang puso ko ba ay naka-align pa sa puso mo? Hinahanap ko din ba ang mga naliligaw at dinadala ko sila sa iyo?
Kaibigan, ang sabi ng Panginoong Hesus ay gagawin ka niyang mangingisda ng tao. Ito ang hands level change. Hindi mo kayang gawing mangingisda ng tao ang sarili mo. Kailangan mo muna ibigay ang iyong puso sa Kanya. Kilalanin mo siya araw-araw at habang ginagawa mo ito, babaguhin ka niya. Ang bunga ng paglago mo sa pagmamahal sa Panginoong Hesus ay ang iyong commitment na mangisda ng tao. Magkakaroon ka na ng passion na gumawa ng alagad at i-train sila na gumawa din ng alagad. Sabi ng Panginoong Hesus sa Matthew 28:19, kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ayon sa talata ay ang puso ng Panginoong Hesus ay gawing alagad niya ang lahat ng tao sa lahat ng bansa. At ito din ang gagawin natin habang tayo ay humahayo sa bahay, humahayo sa trabaho, humahayo sa mall, beach, gym at iba pang lugar at iba pang activities na ginagawa natin. Kaibigan, tandaan mo ito. Ayon sa Matthew 4:19 ay ang tunay na description ng isang alagad ng Panginoong Hesus ay isang taong hinahanap at kinikilala niya ang Panginoong Hesus. Head level change. Siya ay binabago ng Panginoon. Heart level change. At siya ay committed at aktibo sa misyon ng Panginoong Hesus na hanapin ang mga naliligaw at gawin silang alagad. Hands level change. Kaya nga kaibigan, masasabi mo ba sa iyong sarili na ikaw ay totoong disciple ng Panginoong Hesus base sa description ng Matthew 4:19? Kapag nakikita mo na ang puso mo ay hindi naka-align sa calling na ito sa buhay mo, i-reset mo ito, kaibigan. Share your heart to others. Kung nakatanggap ka ng pagmamahal ng Diyos nung ikaw ay niligtas niya, ay ikaw naman ngayon ang tinatawag niya para ipasa sa iba ang kaligtasan at gawin silang alagad. Ang motivation natin, kaya natin ito gagawin, ay dahil sa pagmamahal sa atin ng Diyos. Ang pagmamahal ang pinakamalakas na emosyon. Dahil sa pagmamahal sa atin, kaya niyakap ng Panginoong Hesus ang paghihirap at kamatayan sa krus. Mas malakas ang pagmamahal kaysa sa galit at poot. Ang pagmamahal ang mag-overcome ng lahat ng ating pag-aalinlangan. Ang pagmamahal ng Diyos sa atin ang nanaig sa Diyos upang tayong mga makasalanan ay mahalin pa rin niya at iligtas. Dahil sa pagmamahal niya sa atin, nagawa niyang isakripisyo ang kanyang anak.
Ganon din ang Panginoong Hesus na naging maawain sa mga taong naliligaw, may karamdaman, mahihirap, balo, mga naaapi. Kaibigan, ganito kakamahal ng Diyos. Ayon sa Romans 8:38-39, sapagkat natitiyak kong walang makapaghihiwalay sa atin sa kanyang pag-ibig. Kahit ang kamatayan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga pamunuan, o ang mga kapangyarihan, ang kasalukuyan, o ang hinaharap, o ang kataasan, ang kalaliman, o alinmang nilalang, ay hindi makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Now, kung pagmamahal ang motivation ng Panginoong Hesus para iligtas tayo, at pagmamahal din ang motivation niya para isecure niya ang ating future, walang makakapaghiwalay sa atin sa Kanya, sa Kanyang pagmamahal, ay pagmamahal din dapat ang maging motivation natin. Kaya nga ang tanong, gaano mo kamahal ang Diyos? Gaano mo kamahal ang mga taong naliligaw? Masasabi mo ba sa iyong sarili na mahal na mahal ko ang Diyos at ang mga naliligaw to the point na kahit mahirapan ako, hindi ako titigil sa pagdadala ng kaluluwa sa Diyos? Kahit anong problema kong pinagdadaanan, hindi ako titigil na maglingkod sa Diyos sa iba't ibang gawain. At dahil mas mahal ko ang Diyos at ang aking kapwa, willing akong magpatawad para lang maakay ko ang aking kaaway sa Diyos. Willing akong i-deny ang aking sarili. Handa akong ibahagi ang aking puso sa iba kahit mapagod ako, kahit mapuyat ako, kahit magkasakit ako, kahit gumastos ako. Kaibigan, reset your heart. Paano? Share your heart to others. Na-realize ko, pwede tayong maging judgmental sa ibang tao na hindi pa kilala ang Panginoong Hesus. O hindi naman judgmental, sobrang preachy naman tayo sa kanila. Makasalanan ka, ayon sa Bible, magrepent ka na, hinahampas natin sila ng ating Bible verse. O kaya naman, sobra naman tayong magmahal, pero wala naman tayong plano na dalhin sila sa Panginoong Hesus. May tinulungan kaming kamag-anak nung siya ay may sakit pa. Gusto naming ipakita sa kanya ang pagmamahal ng Diyos. Kaya lang nabigo kami ibahagi sa kanya ang kaligtasan bago pa siya namatay. Ito ang isang bagay na hiningi namin ng kapatawaran sa Diyos dahil hindi namin sinamantala ang pagkakataon nung siya ay buhay pa. Kaibigan, tama lang na tumulong sa material na pangailangan ng ating mga mahal sa buhay, pero huwag din nating kalimutan na mas kailangan nila ang spiritual na kaligtasan. Kaya ipakita natin ang pagmamahal sa iba dahil gusto nating magkaroon ng pagkakataon na maibahagi natin sa kanila ang kaligtasan.
Kaibigan, ang kaligtasan ng bawat tao ang dahilan kung bakit namatay ang Panginoong Hesus sa krus. Kaya't kailangan nating i-align dito yung ating puso na sa lahat ng ating ginagawa ay naroon ang paghahanap ng pagkakataon na maibahagi natin ang kaligtasan sa mga tao. Ang trabaho natin ay hindi mag-judge o linisin sila bago natin sila dalhin sa Panginoong Hesus. No, mali, kaibigan. Hindi ikaw ang maglilinis sa kanila. Hindi ikaw ang magko-convict sa kanilang kasalanan, kundi ang banal na Espiritu. Ang trabaho natin ay maging mabuting patotoo sa kanila. Mahalin natin sila at ipaliwanag natin sa kanila ang kaligtasan na gusto nilang marinig mula sa Diyos. Yes, kikilos ang Diyos kapag nagpakita tayo ng pagmamahal sa mga tao. Pero tandaan natin na kailangan ng Diyos ang ating mga salita at pakikipag-usap sa kanila patungkol sa Panginoong Hesus. Makikita natin ito sa mga naunang Kristiyano noon na nagpakita ng pagmamahal sa isa't isa, pero hindi ito natatapos doon, kundi sila ay nagbabahagi din ng gospel. Kaya nga sabi sa Colossians 3:17, at anuman ang inyong sasabihin o gagawin, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus at sa pamamagitan niya'y magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Kaibigan, ito ang tamang pag-reset ng ating puso. Palagi nating itatanong, ang ginagawa ko ba ay para sa Panginoong Hesus? Para ba ito makilala ko siya ng husto? Para ba ito mabago niya ako? Ito bang ginagawa ko? Para ba ito sa mission niya? Para sa pagliligtas? Kaibigan, ang buhay ay hindi patungkol sa iyo, kundi patungkol sa Panginoong Hesus. Kaya nga, reset your heart. Tandaan mo na kung malayo ang puso mo sa Diyos, siya ay nagdadalamhati para sa iyo. May isang matandang mag-asawa, nagsikap na paaralin ang kanilang anak sa isang university. Napag-usapan nilang buong pamilya na pagtutulungan nila na makatapos ang kanilang anak. Kailangan na 7 years pa para ito makapagtapos. At sa tuwing merong sem break, ay magtatrabaho din ang bata para merong maipandagdag man lang sa kanyang mga gastusin. Ang matandang tatay naman ay todo kayod. Tuwing nagpapadala siya sa kanyang anak, halos wala nang natitira para sa kanilang gastusin ng kanyang asawa. Isang araw, nagdesisyon ang tatay na bisitahin sa eskwelahan ng bata. Miss na miss niya na ito. At dahil wala siyang pamasahe sa train, ay nagpasya na lang siya na magdala ng karitela na hila ng kabayo. Maraming araw siyang bumiyahe at halos kawawang kawawa na ang itsura ng kabayo at pati na rin ng karitela. Halos durog na durog na ito sa kalumaan.
Nung ito ay nasa area na ng university, halos lahat na makakita sa karitela at sa itsura ng matanda, pati na doon sa kabayo, alam mo, pinagtatawanan sila. Tapos ito pa problema, hindi alam ng tatay na ang kanyang anak ay napariwara na sa barkada at bisyo. Nakalimutan na din nito ang Diyos ng kanyang tatay. Habang bumabaybay ang tatay sa kahabaan ng lupain ng university, ay may nakasalubong itong tatlong mga estudyante na pinagtatawanan siya. Pero nakilala ng tatay na isa doon ay ang kanyang anak. Sabik na tumalon, patakbong nilapitan ng kanyang anak at sinabi nito, siya ang kanyang tatay. Alam mo, sarap ng kanyang mga kaibigan, pailing-iling na sinasabi ng anak na, hindi ikaw ang tatay ko. Tahimik at malungkot na tumalikod na lang ang tatay. Wala itong sinabi. Bumalik sa karitela at umuwi. Pagdating sa bahay, umupo sa kanyang lumang upuan at doon napahawak ito sa dibdib ng mahigpit at doon na rin siya namatay. Alam mo, nakakalimutan ng bata ang vision ng kanyang tatay sa kanya. Sabi nito, anak, pag-aaralin kita at pagtatapusin. Hindi din naalala nung bata yung panalangin ng tatay niya para sa kanya. Sinaktan niya ang puso ng kanyang tatay. Kaibigan, mahal na mahal ka ng tatay natin sa langit, ang Diyos. At mabuti ang plano niya para sa iyo. Pero sa tuwing naliligaw ang puso mo sa ibang bagay, nasasaktan mo ang kalooban ng Diyos na nagmamahal sa iyo. Nasasaktan siya dahil alam niyang masisira mo ang iyong buhay at mapapahamak ka. Kaya kaibigan, reset your heart. Ituon mo ito pabalik sa Diyos. Maaring gusto mo nang isuko ang iyong puso sa Panginoong Hesus. Kaibigan, yan ang pinakamahalagang desisyon na gagawin mo sa iyong buhay. Bakit? Kasi hindi niya maiingatan ang iyong puso kung hindi mo ito ibibigay sa Kanya. Hindi niya maililigtas ang iyong buhay kung hindi mo din ito isusuko sa Kanya. Kaya nga, manampalataya ka sa Kanya na siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan at patatawarin ka niya at bibigyan ng buhay na walang hanggan. Kahit nasan ka ngayon, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking mga kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Salamat dahil binigyan mo ko ngayon ng bagong puso. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. One of the best ways to guard your heart with all diligence is to determine to read the Bible daily. Kaibigan, bantayan mo ng buong sikap ang iyong puso dahil dito nakasalalay ang iyong buhay. I-reset mo ito araw-araw sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible once a week, once a month, once a year. No, araw-araw. Tandaan mo na ang puso mo ang bintana para makita ang spiritual na kalagayan mo. Ang puso mo ang magsasabi sa'yo kung tama ba ang kalagayan mo sa Diyos o hindi na. Kaya nga i-reset mo ito araw-araw. Manalamin ka sa pamamagitan ng Biblia. Trade your heart. Ibigay mo sa Diyos ang iyong puso. Siya ang hanapin mo at habulin sa iyong buhay araw-araw. Huwag ka titigil hanggat hindi ka dumating sa point na araw-araw ay hinahanap-hanap mo na siya at sabik na sabik kang makausap siya. Kaibigan, hindi ka niya maiingatan kung merong ibang nagmamay-ari ng iyong puso. Pangalawa, guard your heart. Bantayan mo ang iyong puso. Ibabangga mo sa salita ng Diyos ang nararamdaman at iniisip mo. Sisiguraduhin mo na ang North Star mo ay ang pagbibigay ng glory sa Diyos. Bago ka magdesisyon ay tanungin mo ang Diyos kung siya ba ay nalulugod sa iyong ginagawa. Pangatlo, share your heart. Ibahagi mo ang pagmamahal ng Diyos sa iba. Ibalik mo ang iyong puso sa calling ng Diyos sa iyo na hanapin ang mga naliligaw at gawin silang alagad. At kapag ginagawa mo ang mga ito, ikaw ay magkakaroon ng tuloy-tuloy na pagbabago. Ikaw ay magtatagumpay sa iba't ibang area ng iyong buhay at hindi ka mapapahamak dahil mananatili ka sa tamang direksyon kung nire-reset mo ang puso mo araw-araw. God bless.